Hello mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat, no? Ito naman po yung lingkod, Henry ghosttv, at welcome po sa ating panibagong episode na puno ng kababalaghan at panindig balahibong exploration. So andito po tayo sa isang abandoned hospital mga idol, almost 15 years abandonado na po ito. At ayon sa interview namin kanina umaga, marami daw talagang nagpapakita dito na itim na malaking mama at may nakaputing babae po dito. So andito tayo ngayon para explore natin ang lugar na to. Kasama ko sila Kuya Red Ghost Adventure, Donzkie goshtv at zards ghost 04. So grabe talaga mga idol, napaka-creepy ang lugar. At shout out nga pala sa lahat ng solid subscriber ko dyan, sa mga solid supporter ko. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol sa walang sawang pagsuporta ng aking channel. Sa mga bago pa lang nakapanood ng aking channel, please subscribe my YouTube channel, Henry ghosttv. Malaking tulong na po yun sa akin. So ano pang hinintay natin mga idol, tara na. Samahan niyo kong pasukin, ituklasin ang mundo ng espiritu at elemento. Mga idol, no? Ito yung abandoned hospital. Ayan si zards ghost 04 at si Kuya Red andun sa kabila. Ayan. Ang grabe, ayan mga idol, no? Dito tayo mga idol. Andun si Sarge sa kabila. Dito tayo. <clears throat> May naririnig man kayong mga boses ng ingay ng motor mga idol. Kasi medyo malapit lang ito sa daanan ng motor. Kaya may narinig tayong ingay ng motor. Ayan, ito yung lugar mga idol. Oh. Grabe. Sobrang creepy talaga mga idol. At ayan.
<coughs> Grabe. Tingnan nyo mga idol yung mga oh. Ayan. Tingnan nyo mga idol. Daming mga basag-basag na ano. Parang mga binakbak na simento. Doon tayo sa unahan. Grabe. Nakakatakot yung grabe mga idol. May biglang parang bumagsak mga idol. Grabe. Nagulat ako mga idol. May biglang bumagsak dito mga idol. Nakatakot mga idol. Gulat na gulat ako. Tingnan nyo mga idol. Eh, ang daming migas mga idol. Ang daming langgam. La, may ano pa pala dito. May parang biglang dumaan sa likuran ko mga idol. Grabe. May tao ba dyan? Nasa malayo kasi sila Sarge at Donzkie at Kuya Red mga idol eh. May tao ba dyan? Grabe mga idol, nakakatakot.
Bro? Bro? Lah, ang lakas bro.
Yan. Ang lakas nito bro.
Grabe ang lakas bro.
Pero dito bro, kanina, wala dito bro.
Yun mga idol. Tapos sa loob. Oh.
Oh. Wala bro.
Yan, wala mga idol oh, pag dito sa ano. Wala.
Lagyan mo spirit ball dyan bro.
Ha?
Spirit ball mo.
Saan nilagay bro?
Dito loob.
Dito?
Dito oh.
Oh! Lah. Bro, may dumaan na nakaputi bro. May dumaan na nakaputi. Oh, nandun sa malayo si Donzkie. Bro, may dumaan na nakaputi bro.
Tayo ni Adidonski.
Grabe. May dumaan na nakaputi. Grabe mga idol. May dumaan na nakaputi mga idol.
Kung isa kang kaluluwa, pwede mo pailawin.
Grabe.
Sige. Para alam namin.
Bro, yun bro. May sumipol bro. Grabe. May sumipol bro. Grabe mga idol, nakakatakot yung lugar. Okay. Ako, ang daming langgam idol. Okay.
Kung marami kayo dito, pwede mo pailawin ng isagad mo.
Oh! Yun bro. Ya, grabe mga idol. Ayun mga idol.
Sabi ko bro, kung marami kayo dito, pwede mo isagad sa pula. Yan pinailaw niya.
Pinailaw bro hanggang sa pula bro.
No.
Ayun mga idol no.
Patayin mo na, patayin mo na.
Pinatay. Yan, pinatay nga. Sabihin mo mga ipaulit bro, ipaulit bro.
Tanungin mo bro, kaluluwa ba o ano?
Ikaw, kung sino man yung andito ngayon, kung ikaw ba'y kaluluwa, pwede mo ba pailawin hanggang sa pula? Yan, wala bro.
Wala eh.
Tanungin natin bro, kasi may baliti, yan bro, mga idol, may baliti kasi. Sa tingin ko bro,
Elemento.
elemento bro, hindi engkanto bro.
Sige, sige. Sige.
Kung ikaw ba engkanto na narito ngayon, pwede mo bang pailawin kahit hanggang sa pula?
Oh.
La.
Yan bro.
Bro. Grabe. Yan mga idol.
Yan siya bro.
So ibig sabihin bro, engkanto ang nandito ngayon bro.
Engkanto bro, kanina pa ako tanong na tanong bro.
Eh, tanong natin ulit ba? Kung ikaw ba ay isang kapre, yan. Oh, huminto bro.
Sige bro.
Tanong natin ulit mo.
Sige.
Kung ikaw ba ay biglang nag-iba yung hangin bro. Ang aura dito bro, uminit bro. Kung ikaw ba ay isang kapre, pwede mo ba pailawin ulit?
Dito sa loob.
Uy, wala.
Yan bro. Lakas bro.
Yan mga idol.
Lakas bro. Oo. Yan.
Grabe. Kapre siya bro.
Kapre bro. Oh.
Da. Na yan mga idol. May naglalakad nga bro. Naglalakad bro. Naglalakad bro. So ayan mga idol. Engkanto ang nandito. At isang kapre mga idol kasi kitang-kita nyo naman, pinailaw talaga yung EMF, ano bro?
EMF.
EMF na dala ni Idol Sarge.
Bro, ito na siguro bro, yung sabi ni Kuya Red, may kapre siya nakausap dito.
Bro. Oo, yun yung sabi kanina bro, na may nakausap siya habang yung nagbablog siya dito. May kapre daw siyang nakausap.
Ito na siguro bro, kasi kanina pa ako tanong ng tanong bro.
Ano naman bro, may pa.
Sa baliti.
Dun sa kabila yun, dun sa puno bro. Dun sa puno ng baliti bro.
Sa kabila bro. Sa kabila bro.
Ay, ano yung short ko bro.
Hello?
No? No? Tao ba dito?
Yan, spirit ball dito bro.
Bro? Grabe. Bro?
Tabi-tabi po. Nag-vlog-vlog lang po. Tabi po.
Spirit.
Bro. Lagay ko dito bro. Lagay ko dito.
Sabi po.
Tabi po. Kakaiba yung amoy bro. Tabi po. Kakaiba yung amoy, ang baho. Lah. Naglalakad bro. Oh. Baho bro. Baho ng malaking tao. Parang baho ng malaking tao bro. Ikaw mo. Huwag na siguro lagay natin bro.
Sino?
Ito na lang. Mga idol, yung tatlong bola mga idol. Ayan, kung ikaw ba yung kapre na nakausap namin kanina? Pwede mo ba pailawin yung bola? Kahit saan dyan? Ayun.
Sige.
Si Idol Donzkie bro.
Sige.
Nandito pala kayo bro. Dito sila sir bro.
La, ano?
Paabot na kami dito. Grabe bro, baliti ko bro.
La, umilaw.
No?
Umilaw yung bola bro.
Baliti. Ano nangyari?
Umilaw bro.
Ay, lagyan ng ilaw. Oo.
Umilaw yung bola bro.
Buang baliti dito.
Baliti bro.
Ayun oh.
Umilaw ng ganun yung isa bro.
Umilaw nga no. Grabe mga idol.
Ayan mga idol, grabe. Napakalaking baliti.
Ano, may nagpaparamdam sa inyo bro?
Ayan bro.
Yung sa kabila bro,
Doon sa kapila bro, nakausap na.
Ano mga paramdam doon?
yung isang room bro.
Ha?
Yung isang room.
Rom?
Kinausap namin kanina bro, isa Elemento sila.
Mga elemento nandito.
Yan, pasukin mo, bro.
Ito, asan daan?
Ito.
Okay. Sige. Ay, dito muna ako, bro.
Kunin natin ito. Lipat ko sa kabila. May ano pala to? Ito, dyan bro, sa kabila bro. Dito tayo. Grabe yung lugar mga idol. Nakakatakot yung lugar. May langgam na naman mga idol. Dami langgam. Dami langgam doon. Grabe.
Dito.
Grabe. Grabe. So ayan mga idol, hanggang dito lang po yung video ko mga idol. Sa mga bago pa lang napanood ng aking YouTube channel dyan, please subscribe my YouTube channel, Henry Ghosttv. Hanggang dito lang yung video ko mga idol. Maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.